Dati, nagtataka ako kung bakit ang mga lola at lolo sa probinsya namin medyo hesitant pumayag sa mga field trip or outing. At kung payagan ka man, ang daming bilin. Kesyo kailangan mong magtabi-tabi po, huwag kang turo ng turo, or kesyo, kagatin mo ang dila mo pagdadaan ka sa ganito. Sa inyo ba? May mga pamahiin din bang kailangan gawin bago gumala? Dahil ang kwento natin today ay tungkol sa isang pamilya na gusto lang naman mag-outing. At dahil mula sila sa Manila, bihira lang ang mga taga-city ang may mga pamahiin at orasyon bago sila umalis ng bahay. Hindi tulad ng mga taga-probinsya. Naiintindihan ko na kung bakit gano'n ang mga lola at lolo noon. Ito ang kwento ng isang pamilya na nais lang naman makapag-relax sa Tagaytay. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, nakapag-uwi sila ng demonyo. Pero bago natin uli umpisahan ang kwento, kung mahilig ka sa mga misteryo at hindi maipaliwanag na kababalaghan, nasa tamang channel ka. But before we go on, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notifications. Pakilunod na rin yung like button, pakishare na rin ang video sa family, friends, aso, pusa, dyan sa kapitbahay nyo, at dyan sa marites na kausap mo ngayon. Tara na't simulan na natin ang malungkot na kwento ni Linda. May kwento na namang pinadala sa atin. Tungkol ito sa isang pamilya na papasyal lang sa Tagaytay. Sa kasamaang palad, may nakasalubong silang maligno sa daan. At pag-uwi nila, may demonyo na pala silang kasama. At ang hindi nila alam, may kasindak-sindak na mangyari sa pamilya nila. Papunta sa Tagaytay ang pamilya ni Lando at Linda para mag-outing. May tatlo silang anak. Panganay na babae, twenty-five. Pangalawang anak, sixteen years old, at ang bunso na pitong taong gulang. Nagdesisyon silang mag-road trip papunta sa Tagaytay. Medyo liblib, mabangin, at halos off-road yung lugar na pupuntahan nila. Nung nasa bandang probinsya na sila, nagtataka si Lando kasi pag chinecheck niya yung kanyang rearview mirror, wala na silang kasunod. O nakakasalubong man lang na sasakyan, pero hindi na lang niya ito pinagtuunan ng pansin. Habang nagmamaneho si Lando, bigla siyang napapreno. Han, ano nangyari? Tanong ni Linda, nagising mula sa kanyang pagkaidlip. May bata! May batang nakaupo sa gitna ng kalsada. Madungis at mahaba ang buhok, sabi ni Lando. Halatang nanginginig ang boses. Nasagasaan ko yata.
Linda, mukhang nadali ko yung bata. Di ko alam kung napaidlip ako. Ang bilis ng pangyayari. Bumaba sila ng sasakyan para tignan at i-check pero wala naman. Walang bata. Kahit sa ilalim ng sasakyan nila, wala. Baka inaantok ka lang, Han, sabi ni Linda. Pilit na kinakalma ang asawa. Pero sa totoo lang, pareho silang kinikilabutan. Pagdating nila sa lake, parang nakalimot sila sandali. Nag-enjoy, nagpicture-picture, kumain. Maghahating gabi na rin nung magdesisyon silang umuwi. Habang bumabiyahe, bigla na lang umiyak ang bunso nilang anak sa loob ng sasakyan. Anak, bakit? Tanong ng nanay niya. Ayaw magsalita ng bata. Nanginginig lang siya at iyak ng iyak. May nakikita na pala ang bunso nila sa rearview mirror. Isang batang babae na nakaupo sa pinakadulo ng sasakyan. Natatakpan ng mahabang itim na buhok ang kanyang mukha. Pagdating nila sa bahay, bigla na lang nagkasakit ang bunso nila. Nagumpisa na itong magsuka. Kaya dali-dali na rin nila itong sinugod sa ospital na binantayan naman ng panganay. Sa bahay naman, naiwan si Linda at ang kanyang pangalawang anak. At doon, may kababalaghan ng mga nangyayari. Habang nakapatay ang T V sa sala nila kung saan nakaupo ang pangalawang anak ni Linda, napatingin ang bata sa refleksyon ng T V. May nakita siyang batang babae. Nakatayo lang. At nasa bandang likuran niya. Pero nung bigla niya itong lingurin, wala namang tao. Kinilabutan ng matindi ang bata pero hindi niya na ito sinabi sa mama niya. Inisip niya na baka ma-stress pa lalo ang kanyang ina. Kinabukasan, naggrocery si Linda. Pag-uwi niya, nilapag lang niya yung mga pinamili niya sa kusina. Tumingin lang siya sandali sa lababo para maghugas ng kamay. At pagharap niya ulit sa mga pinamili niya, wala na yung mga grocery. Napatawag siya ng sigaw sa kanyang anak. Anak! Asan ka? Pinagloloko mo ba ako? Asan na yung mga pinamili ko? Tanong niya. Ma, di pa ako lumalabas ng kwarto. Sagot ng anak niya na may pagtataka at pagkairita. Inikot nila ang buong bahay para hanapin yung mga pinamili at nakita nga ng anak niya ang mga grocery sa labas ng pintuan ng bahay. Ma! Nasa labas pa yung mga pinamili mo ah! Naiiritang sabi ng bata kay Linda. Ano? Nagtatakang sagot ni Linda. Oo nga! Ayan oh! Sabay turo ng bata. Teka, alam ko na ipasok ko na eh. Bulong ni Linda sa sarili na may kasamang pagtataka. Dahil sunod-sunod ang mga kababalaghan, nagdesisyon silang tumawag ng albularyo. At sabi ng albularyo, hindi lang basta-basta multo ang nasa loob ng bahay niyo. Isa siyang malademonyong engkanto na nangunguha ng kaluluwa. May matinding babala kaming nakuha mula sa albularyo. Sabi sa amin, sa bawat segundo at araw na lumilipas, palakas ng palakas ang demonyo sa loob ng bahay namin. Hindi namin alam, nakikita ng albularyo ang refleksyon na naaagnas na bata sa bawat salamin na natititigan niya. Kita namin ang pag-aalala ng albularyo. Kailangan niyong bumalik kung saan sa tingin niyo ito unang nakabangga at mag-alay kayo ng buhay na hayop para lumaya siya sa bahay niyo dahil susundan niya ang dugo ng inaalay niyong hayop, sabi sa amin ng albularyo. Napaisip ang mag-asawa kung saan nila maaaring nakuha ang demonyo na ito. Naalala ni Lando ang batang muntik na nilang masagasaan sa Tagaytay. Nagplano agad ang mag-asawa na bumalik sa Tagaytay para mag-alay. Binalak nilang palipasin na lang muna ang gabi at nagdesisyon silang lumuwas na lang kinabukasan. Kaso, nagdidesisyon na pala si Landong umalis mag-isa at wala siyang plano magpaalam sa kanyang asawa dahil sigurado na hindi siya papayagan umalis nito ng gabi. Nung aalis na ang albularyo, nagsabi si Lando kay Linda na ihatid na lang niya ito sa terminal ng jeep para hindi mahirapan. Pagbalik ni Lando ng alas sais ng gabi, may dala na siyang limang manok at nagsabi, "Ako nang bahala, Han. Asikasuhin mo na lang ang mga bata, ha? Sigurado ka?" Sagot ni Linda. "Oo naman, ako pa," sagot ni Lando. Ang akala ni Linda, kinabukasan pa alis si Lando. Pero dalawang oras pa lang ang nakakalipas pagkatapos nila maghapunan ng alas otso. Narinig na lang niyang palabas na ang sasakyan nila sa garahe. Nagmamadali na palang umalis si Lando papuntang Tagaytay para mag-alay. Tulad ng payo sa kanila ng albularyo. Friday ng gabi nung umalis si Lando sa kanila. At linggo na ngayon ng umaga wala pa rin siya. Grabe na ang pag-aalala ni Linda sa kanyang asawa, pero dahil sa tiwala niya, alam niyang uuwi ito. Alas diyes y medya na ng gabi at pasilip-silip si Linda sa kanilang bintana. Nang sa wakas, nakita niya si Lando, nakatayo sa loob ng gate. Dali-dali siyang tumakbo sa labas para puntahan ito. Paglapit niya, napansin niyang marami itong galos, may tuyong dugo sa ulo, at namumula ang mga mata. "Han, ano nangyari? Nasaan na ang sasakyan?" Tanong ni Linda, takot na takot at nag-aalala. "Naaksidente ako, Han. May naghatid lang sa akin," pabulong na sagot ni Lando. Pinaghanda ni Linda ng sopa si Lando para makakain. At habang kumakain si Lando, "Papunta pa lang ako sa Tagaytay, Han. Nang makita ko ulit yung batang babae pero sa mga oras na yon, nasa rearview mirror ko na siya." Napapaiyak na nagkikwento si Lando. Nung tumingin ulit ako sa daanan at balikan ko ng tingin ng rearview mirror ko, wala na siya. Grabe! Sumikip ang dibdib ko. Wala pang ilang minuto habang nagmamaneho ako, narinig ko ang malakas na paghinga sa tabi ko. Paglingon ko sa kanan ko, nakaupo yung bata at nakatitig sa akin. Agnas na yung mga balat ng bata at may mga uod na lumalabas sa mukha niya.
Nang bigla niyang hablutin ang manibela ko, nakipagbuno siya sa akin at pilit niyang inilihis ng pakanan ng sasakyan at tuluyan na ngang nahulog sa bangin. Sinubukan ko talagang lumaban, Han, hanggang sa nawalan na lang ako ng malay. Nagising na lang ako, nakatayo na ako sa harapan ng gate natin. Naialay mo ba yung mga manok? Tanong ni Linda. Tahimik lang si Lando. Nang biglang, Han, pakialalayan naman ako sa kwarto. Medyo nahihilo na ako eh. Parang wala siyang narinig sa tanong ni Linda. Inalalayan ni Linda si Lando papuntang kwarto at dahan-dahan na nga niya itong hiniga para makapagpahinga. Alauna ng madaling araw nang may kumakatok sa gate. Hindi pa nakakatulog si Linda dahil sa pag-aalala. Tumakbo si Linda sa sala para sumilip sa bintana. May limang tao na nakatayo sa labas ng gate. Dalawang tanod at tatlong pulis. Naaninagan ng pulis si Linda na nakatayo sa bintana. Ate, kayo po ba si Linda? Tanong ng isang tanod. Opo, sagot ni Linda. Ma'am, nakita po namin ang sasakyan niyo sa bangin. Okay lang po bang kausapin kayo? Tanong ng isang pulis. Dali-daling lumabas si Linda para kausapin sila. Ma'am, pasensya na po. Di ko po alam paano sasabihin sa inyo to. Pero wala na pong pulso si mister nung nakuha namin ang mga labi niya. Ha? Ginagago niyo ba ako? Nasa kwarto ang asawa ko nagpapahinga. Natatawa niyang sabi na may pagkairita. Ma'am, alam ko mahirap pong tanggapin ang balitang ito. Pasensya na po. Gusto lang po namin ng tulong niyo na ma-identify ang mga labi na nasa sasakyan niyo. Wala akong i-identify. Nasa kwarto ang asawa ko. Biglang bukas niya ng gate. Papatunayan ko sa inyo. Niyaya niya ang tatlong pulis sa loob ng bahay. Pumasok ang dalawang pulis at nagpaiwan ng isa sa labas ng pinto. Tara, tara, tara! Gusto niyo talaga mapahiya ah, sabi ni Linda. Pinapasok niya ang dalawang pulis sa kwarto at pagbukas nila ng pinto, wala si Lando. Maayos ang kama at nakatupi ang mga kumot. Nandito lang siya kanina. Pinakain ko pa nga eh. Naiiritang sabi ni Linda. Nandito lang siya. Baka nag-C R lang. Hinanap ni Linda si Lando sa C R, pero talagang hindi niya ito makita. Nag-umpisa na siyang umiyak at mag-hysterical. Habang nagwawala si Linda, lumabas ang dalawang anak niya galing sa kwarto nila na mga bagong ligo. Takot na takot dahil sa komosyon na nangyayari. Mga anak, asan ang papa niyo? Ma, di pa namin nakikita si Papa since Friday nung bigla siyang umalis. Halos mabaliw-baliw si Linda sa mga nangyayari. Di siya makapaniwala sa mga naririnig niya. Ma'am, please, baka pwede naman po kayo sumama sa amin. Tanong ng pulis. Napilitang sumama si Linda at ang panganay niya sa mga pulis papuntang morgue. Tahimik ang loob ng pulis car, pero napansin ng panganay niya na nagbubulungan ang mga pulis. Mga tropa, napansin niyo ba? Tatlo lang ba talaga yung anak nila? Kasi kanina sa kwarto, may isa pang bata eh. Nakayuko, natatakpan ang mukha ng mahabang buhok. At kumpara doon sa dalawang bata na lumabas galing sa isang kwarto, napakadungis na nakaupong bata. Oo nga pre, parang may mali.
Nakita ko nga rin eh. Pagdating sa morgue, pinapasok si Linda para i-identify ang bangkay. Nakita na nga niya si Lando. Basag ang ulo, duguan, at nakapikit. Grabe ang hagulgol at pagwawala ni Linda. Buti na lang niyakap siya ng mahigpit ng kanyang anak. Okay lang ako anak, sabi ni Linda. At lumapit siya sa bangkay ni Lando habang umiiyak siya at pilit na kinakausap ang asawa. Han, bakit mo ako iniwan? Biglang may napansin si Linda sa kanang braso ni Lando. Sunog na bakat ng kamay? Tanong ni Linda sa sarili. Bakit nangingitim? Habang hawak niya si Lando at tinititigan ang bakat ng kamay. Nang may bigla-biglang may malamig na kamay na humawak sa balikat niya mula sa likod. Nagimbal si Linda. Nagtayuan ang mga balahibo niya sa leeg. At dahan-dahan, paglingon niya, si Lando nakatayo, duguan ang mga mata at nakangiti. Han, huwag kang mag-alala dahil kahit saan ka magpunta, susundan kita. Si Lando nga kaya ang nakita niya o ang demonyong kumitil ng buhay ni Lando? Ano sa tingin niyo? Kung nagustuhan niyo ang story natin today, huwag kalimutan mag-subscribe, i-like ang video, at pakishare na rin. Hanggang sa muli!